Yun nga guys, papasok na ako ngayon ng paanan ng Bundok Banahaw. Kung saan eh doon tayo pupunta kay Nanay Tuna na kilalang manggagamot dito. Siya po ay manggagamot ng mga pilay, mga putol na buto. Yun po ang kanyang ginagamot. Kaya kung kayo ay may mga durog na buto, dito nyo lang po dalhin at magagamot ni Nanay Tuna yan. Ayan, rough road po yung aming dinadaanan ngayon. Dito po ang daan dito. May semento din naman po kayong dadaanan, eh di kaunti din lang, tapos mamaya rough road na uli, and then semento. Ayan. So paakyat po tayo ng paakyat. Ayan guys, dito ay yan, sobrang rough road dito, talagang ang bato eh. Kaya dahan-dahan lang ako dito at baka lumapat yung aking bumper. Uh, yun nga, gusto nyo malaman to guys, yung place ni Nanay Tuna. Uh, comment lang kayo sa sa vlog ko. Malalaman nyo po yung details at sasabihin ko sa inyo kung paano pumunta kay Nanay Tuna. Ayan. So, welcome Barangay Barangay Mayobobo. Mayabobo. Talagang uh, lalaki ng bato dito. So, paahon na lang po tayo ng paahon. Nga mga kalayas, nandito na tayo kay Nanay Tuna sa may paanan ng Bundok Banahaw. Ayan, ang dami na nagpapagamot oh. So, ayan, ating titignan. Alright. Samahan nyo ko.
Marunong gamit ng
Ay,
Ay, pagka tulog ang mama ng langit ko, alalayan ko.
What?
Ay, oo nga, oo nga. Kasi hindi ko na dadalihin dito. Ay, baka mabalik.
Tayo, tayo, tayo.
Ay, mama, kapit dalian ka naman.
Doon ka sa kabila.
Diba, isipin mo ang nakagayon yun. Ay, yun ang kami. Itong color, itong nasa Kala ko kanina yung mama ay doon sa ano niya pag makuha niya. Tigil mo ang tabi.
<laughs>
At suot na suot na yung kala ko kung bakit eh, wala pa yan. Ay, suot na pala sa loob. Ay, tapos pambata. Ay, baka maluwang na. Ay, ay! Yung pala suot na suot na. Sabi ah, ay ano na nga, sagad na.
Hindi lang nabasa pa.
<laughs> Alay, sagad. Aray na yan. Bitawin na yan. Aray, hawakan mo na yan. Ito, hawakan mo. Alay, suot na sa kalooban.
Miyerkules bukas, Linggo'y wala. Lunes, Martes, Miyerkules.
Linggo, wala tayong tapulan. Basta araw ng linggo, wala tayong tapulan. Abay, nasa yung palang bigat ito. Putulin mo nga yan. Pagkapatin o tatlo muna.
Diyan kami Miyerkules lang.
May hulot daw. Pagtatlo, pagtatlo mo muna.
Ah.
Pagtatlohin mo. Papaya, yung kalabasa, mga talong yung makakapit. Basta bawal ang light latik ba mo?
Bawal yan, bawal. Yung mga kalabasa.
Hindi na sinusunod.
Hindi, tinatanong ko rin kanina.
Ah, galing hindi nasaktan.
Opo, simula po nung ano, ay hindi siya naiyak nung
Kasakit na yan. Oh, kasakit yan na rin, naalis na rin.
Ito yun. Ano ba tayo? May
Tuwing may ano
Malamig, lamig.
hindi
ah, galing niya. Sabi ko, wala akong makikita.
Hindi, pagka di malamig.
Di ba, wala ang pero kung pa ng bata yan.
Ako sasama sa balik at kuya na naman ninyo.
Bata pa yan. Ay, sabi ko, isang buko, hindi masasalap eh. Huwag mo laging hipuin.
Hindi naman ako sasamahan. Hindi makapasok.
Ano,
Sasama ko ulit kayo, ano?
ano,
Eh, hindi namin alam may ganyan. Simula po nung na, na, nagkabog siya, hindi siya nag-iiyak.
Sa Lunes may pasok na ba?
ang galing loob.
Exam na.
Oo.
Pag ang bata, liga-liga, pasakit ko.
Mataas ang pain tolerance <laughs> niya.
Yung sabi ko hindi
Yung yung tatang yung Paul. Sabi kahit batang kaya, nakamot.
<clears throat> Video natin.
Kaya kami ay kampante na wala kasi wala namang pilay ang baraso.
Oo nga naman. Hawakan mo yun na rin.
Balik naman naman.
Magaling siya eh. Hindi siya yung batang iyakin.
No, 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 no.
Tapang ga.
Ito po yung mabait.
Tapang.
Matapang ho yan.
Tapang.
<laughs>
Yung sakit na yun sa balat na yun, maglagay ka sa balat mo. Tanggalin mo ito, pagkasakit.
Mm.
Ay, siya, siya hindi nasaktan eh.
Matanda nga po siya, alam talaga.
Wala lang eh, wala lang. Ay, galing naman nila.
Kung usap kayo ng patrol, isasama ko
Yan, okay na.
Mm.
kayo.
Mm, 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 mm.
Yan ang masarap. Yung mga chichirya, yung mga bawal.
<laughs>
Pagkanin po ayaw.
Pag chichirya, kain na na.
Bilis.
Mga burger, yan ang kain yan.
Yan, ako, hinwari ko hindi maganda yung mga palaman doon. Ano eh, yung...
Kaya
Ay, ito po.
puro po burger ang kain.
Ilimela mo yung mga ulam na yun. Hindi ko anong luto mo, kung ano ba yung ilagay na yung ulam na yan. Kasi nga po, din din burger.
Ayaw.
Ano kaya? Malaki kaya ang bagay, iba? Meron ulam bago. Bago. No. Exercise eh. Paparo paparinig ako pula sa laban. Ako nang lalaban ito eh. Sabi ko na. Sa linggo na lang ako maglalaba. Pag ako'y naka nakabayan.
Parang hindi ko yata nag-inabot ng ulan dito.
Alam mo, kanina ko magdamag ko halos eh. Bago ay uha uha lupa.
Ah, kaya matubig yung dinaanan natin.
Oo, kaya kagabi wala eh.
Kaya kaginaw. Kaya kaginaw. Ay, basang-basa kanina. Ay, sandra mga ano. Ang nasahod ng tubig.
Nakaigo kayo.
Mm, puno-puno ko, labis-labis ako. Baka walang dara mo sana ang masahod.
Ah, let's go na. Let's go na. Let's go na.
Malayo-layo rin naman nga ng konti ang Lucban. Libre, kanyan din.
Ah, sa ano po, no, kamay ni Jesus.
Kamay ni Jesus. Ilang beses naman ako nakapanood. Bago na kami na Manila, kung birthday ng asawa ko ng eighty-two, sa Lucban din kami.
Opo. Opo.
Sampara.
Ah, Samkara.
Ah, Samkara.
Doon naman sa may mga yung may ilog doon na ano. Yung, opo.
Oo, may kalakas ng tubig doon.
Yung malinaw.
Malinaw.
Uh-huh.
Tugduhan mo lang binto, ang lakas ng tubig dito.
Wala na.
Pero wala naman ng swimming pool dahil eh, tag November eh.
Ah,
Ngayon tag-araw, magkakaroon daw ng swimming pool.
yung, mm, yung <laughs>
Tutubigan. Kasama ngayon ng tubig, eh, awas ang tubig daw. Swimming pool na yan. Oh.
Dali.
puntahan nga po yun. Magkano entrance doon, Al? Sampu ano? Sampu. Sampu ang entrance sa Malinaw.
Saan? Sa Samkara, mahal.
Ah, Samkara.
Sa Sampara kami nagpunta.
Ah, may pool na po ngayon.
Meron na.
Opo, meron na.
Meron na. Ito ni may, may pool. Kailan mo walang laman.
Mm.
Yun.
Eh, doon po sa Malinaw ay sampung piso yung ilog. Ah.
Oh, meron nga daw dito.
Oo.
Ikaw, mura.
sampung piso lang po ang entrance.
Ay, mahal Sampara.
Ha?
Hindi ko alam kung sixty ba ako meron basta mahal ang Sampara.
Parang twenty na nga yata. Oh, parang twenty na nga.
Ah, yung hindi ko lang magkano, ano ko nagbayad eh. Pero malaki rin ang gastos do.
Sa Samgara ay mahal ang ano.
Mm.
Isang habang kainan, kami marami.
Mm-hmm.
Dalawang lamisang hanay.
Yung pinagkainan natin na Janela ng Victoria.
Isang hanay na mahaba, isang gano'n eh.